Magandang gabi, Marinduque. Sa pangalan po ng bumubuo ng Balitaan ng Sentro ng Pilipinas, ako po ang inyo pong tagapagbalita, Adrian Rosales. At narito po tayo ngayong araw po ng Linggo, ika-26 sa buwan po ng Marso 2021. At ngayon po ay ating pong iuulat ang patungkol sa naging mainit na pagtutol at pagkondena ng ating mga kabataang Marinduqueño dito sa mga naging aktibidades po ng mga rebeldeng grupo sa iba't ibang relihiyon dito sa ating pong bansa. At matatandaan na nung nakaraang mga linggo ay may mga pag-ataking ginawa ang mga rebeldeng grupo dito po sa mga tropa ng ating pamahalaan. Narito po ang ilan sa mga video ng ating mga kabataan na kanilang pagpapahayag ng kanilang pagkundina dito po sa mga nasabing mga rebeldeng grupo. Panoorin po natin.
Labanan natin ang CPP, NPA, NDF. Kami mga kabataan ng Marinduque ay nag-uumapaw ang pagdadalamhati at simpatya sa ordinaryong mamamayan na karumaldumal at traidor na pag-atake ng New People's Army sa mga tropang tagapamayapa ng pamahalaan sa bayan ng Labo, sa Camarines Norte, na nagresulta sa pagkamatay ng 5 pulis at ang insidenteng nangyari sa Mabaho Road, Barangay Cabalwa, Mansalay Oriental, Mindoro, na inambush at sinunog ang mobile patrol at ng pagkalat ng mga streamers, placards at mga sulat sa pader. Hangarin namin mga kabataang Marinduqueñong nagmamahal ng kapayapaan na maisawalat sa pamaraang abot ng aming kaya. Bagamat takot ang aming mga nasa isipan, ay hindi na mapipigilang kumawala ang nararamdaman ng aming puso at damdamin, ang galit at pagkamuhi sa karahasang patuloy na isinusulong ng CPP, NPA, NDF, makamit lamang ang hangaring pabagsakin ang demokratikong institusyon na tunay na nagmamahal sa kapakanan ng bawat isang Pilipino. Kapansin-pansin din Ang hindi mapigilang pagkalat at pagsulong ng malawakang pagkondena ng mamamayan sa karahasang pamamaraan ng CPP, NPA, NDF upang makamit ang madugong pagbagsak ng gobyerno, at ito ay nasaksihan ng lahat sa gapang ng komendasyon mula sa Lucena City hanggang Daet, Camarines Norte. Parang ligaw na sunog na pinapaypayan ng mainit na bugso ng damdamin ng mamamayan ang lumalawak na pagpaparamdam ng pagtutol sa karahasang iwinawasiwas ng CPP, NPA, NDF. At ngayon nga ay nasaksihan itong gumagapang paakyat sa iba't ibang lugar sa Timog Katagalugan, sa kalakhang rehiyon ng Bicol at patuloy na tumatalon at tumatawid sa lalawigan sa Luzon, Visayas at Mindanao. Masisi ba natin ang mga mamamayang walang mukha at matagal nang nanahimik at nagtitiis sa pagkakataong ito? Hindi mapipigilan ang pag-aalab na damdamin at ipahayag sa payak na paraan ang kanilang saloobin. Masisisi ba natin mga kapatid nating magsasaka, manggagawa, maralitang tagalunsod at iba't ibang sektor na naising tigilan na ang CPP, NPA, NDF ang pagwasak ng kanilang buhay at kabuhayan? Marahil ay panahon na din para mamulat ang CPP, NPA sa katotohanan na kailanman ay hindi tatanggapin ng mamamayan ang marahas na paraan at ng pagbabago na kanilang isinusulong. Kailanman ay hindi katanggap-tanggap ang pagbubuwis ng buhay o pagdanak ng inosenteng dugo na nanaig upang supilin ang malayang kaisipan ng taong bayan at tanging hangad lamang ay simpleng kapayapaan at kaunlaran. Panawagan ko sa kapwa ko mga kabataang Marinduqueño, labanan natin ang terorismo. Labanan natin ang CPP, NPA, NDF. Huwag nating hayaang guluhin o sirain ang kinabukasan nating mga kabataan at ang mapayapa nating lalawigan. Labanan natin ang karahasan. Labanan natin ang CPP, NPA, NDF.
Matatandaan na sa nakaraang mga panahon habang ang ating pong bansa ay humaharap dito sa apekto po ng pandemyang COVID-19, ilan namang mga aktibidades ng mga makakaliwang grupo ang kanila pong isinagawa, lalo na po yung pag-atake sa mga tropa ng ating pamahalaan. Kaya nga dahil sa mga pag-ataking ito, ilan sa ating mga tropa ng pamahalaan na nasawi at nasaktan at ilang mga ari-arian ang nasira dahil sa mga aktibidades na ito ng mga rebeldeng grupo. Kaya makita natin sa mga bidyong ito ng ating mga kabataan kung paano nila mahigpit na kinukundina ito pong mga aktibidades na ito, bagaman ang ating lalawigan ay isa sa pinakamatahimik at insurgency-free, pero nanatili po ang suporta ng ating mga kabataan upang mapanatili po ang kapayapaan sa ating pong lalawigan.
Kaya nga po sa mga bidyong ating nakikita ngayon, ano, ay nariyan po yung pong kailang mainit na pagtanggi, hindi lamang po sa mga grupong yan ng CPP, NPA at iba pang mga illegal na aktibidades dito po sa ating lalawigan. Ang mga video inyo po na mapanood ay ilan lamang po sa mga sinagawang aktibidad ng ating mga kabataan dito sa lalawigan upang mahigpit na tuligsain at kundinahin ito pong mga aktibidades laban nga po sa mga illegal, lalo na po sa CPP, NPA, NDF. Kaya sa lahat ng ating mga kababayan, lalo na sa ating mga kabataan, ating pong suportahan ng ating pong pamahalaan, lalo na sa panahong ito, sa halip na tayo po ay padaya o paapekto po sa mga lumalaban sa ating pamahalaan, manapa tayo po ay sumuporta at para manatili po ang kapayapaan sa ating lalawigan. Sa mga balita sa sentro ng Pilipinas dito sa ating lalawigan, manatili pong sumabaybay dito po sa Marinduque News Network. Sa pangalan po ni Santino Latorena, ang ating kasama sa technical side, ni Mark Ola sa ating production, at ni Sir Romeo Mataak, ang ating Provincial Information Officer. Ako po ang inyo pong tagapagbalita sa araw po ito, Adrian Rosales. Magandang araw at stay safe, stay healthy. Ingat kabayan, mabuhay ang lahing Marinduqueño. Magandang gabi.
Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay maiiwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod, at probinsya.
Tara sa Vida Vaccination!